Alam nyo ba kung paano ganap ma-verify ang ating wallet account sa Lazada at ano ang mga benepisyo nito? Ito po ang itsura ng wallet account sa pag-withdraw na hindi pa na fully verify. Ito naman po ang wallet account na nakapending pa. Ito rin po ang wallet account na hindi pa na fully verify. Ito na po ang huli kung na-verify na po ang inyong wallet account. Hello guys, welcome back. Gusto ko lang ulit ibahagi sa inyo kung ang inyong wallet account ay na fully verified na, ay na-secure nyo na po ang inyong account sa pag-access sa mga special promo ng Lazada na inaalok lamang sa mga fully verified na account. At pwede rin po tayo makapag-withdraw sa ating wallet account ng Lazada. Alamin sa video na ito para malaman nyo. Itap lang po ang Lazada application. May makita po kayong icon wallet, itap nyo rin po yan. Ganun din po yung icon na tao, itap nyo rin po. Itap nyo rin po yung got verification. Hintayin. Verify your identity. Dito na po tayo mag-upload ng ating ID, kung anong ID na mayroon po tayo. Makikita nyo naman po dyan kung anong mga ID na pwede i-upload. Mamili lang po kayo dyan guys kung anong ID ang pwede nyo i-upload. Sa akin, driver's license ang in-upload ko. Ganyan po. Picturean nyo lang po. Okay na po. Dito na po tayo mag-selfie. Picturean po natin ang ating mukha. Ganun lang po guys kadali. Kapag napicturean na po o nakapag-selfie na po tayo, hintayin lang po. Okay na po. Kapag okay na po, i-submit nyo na po. Itap nyo lang po ang submit. Got it. Okay guys, ganun lang po kadali.